Halimbawa na lang ang eight hundred sixteen million peso J V ng C L T G sa kumpanya ng mga Discaya na Saint Gerard.
Ayan.
Isa silang sindikato kaya kasama siya sa kaso niyan.
Special Assistant ni Duterte si Go mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen, habang senador at naging chair ng ilang Senate committees,
Dahil binigyan niyo po ako ng pangalawang
Busisiin niyo yung target data.
gaya ng Health at Sports mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Sa ilalim ng batas, kapag napatunayang may illegal benefits na at least fifty million ang pamilya ng isang opisyal dahil sa influence nito, pwede silang managot dito. Ngayon, niluwagan na ng Ombudsman ang patakaran sa pagsilip sa S A L N o financial documents ng government officials.
Ayan.
Pero ani Trillanes, tututukan niya muna ang mga kaso laban kina Go at Duterte bago niya silipin ang S A L N nila.
Triple A uh, classified na construction na contractor, kaya hindi sila pwede sa mga ganung big
Ako hindi naman ako interested sa S A L N nila, pero let the people uh, speak kung bubuksan ng S A L N. Well, for for Senator Antonio Sonny Trillanes, job well done, sir. Gusto ko yung attitude mo na ganyan. Kasi until ano eh, do or die tayo dito, Sen eh. Sa totoo lang eh. Mahigpit yung laban natin. Ang kalaban natin dito, corruption na sa Pilipinas eh. Kasi kahit anong, kahit anong gustong gawin ni Senator Trillanes na linisin ang Pilipinas, may mga t*** pa rin talaga sa bansa natin eh. Yung ano, alam mo yung what I mean is, ganyan ang words ko is walang sawa kumain ng kumain ng pondo ng pera ng taong bayan.